Welcome to our mini vlog. Ayan at namimili si Daddy ng jersey. Pero kalaunan, t-shirt yung binili ko para sa kanya. Mm-mm-mm-mm. Hi guys! Halina't kumain tayo ng masarap na hapunan. Meron tayo dyang chicken lauriat na napakasarap naman talaga. Siyempre, meron din tayong siomai, Shanghai, at ayan, fried chicken kay Kuya at saka kay Aling Tisay. Kain po tayo. Thank you Lord sa food. O diba, picture-picture muna kami dyan para may memories with Dada.